Ayan mga guys yung agos dito sa tubig Malakas Ayan. Yeah. Ngayon itong dinadaanan natin Ay kita nyo naman o oh. Ang ganda yan kaya pala tinawag itong tinipak Dahil yung mga bato pala dito tipak tipak yun daw ganito uh, pumunta kayo rito sa daraita pwede naman kasi dito mga sa uh, magkaroon kayo ng overnight uh, naman yan dito basta kung wala kayong pan, wala kayong tin kumuha kayo ng uh, kung dito yung mga kubo rito hindi yung kukuha kayo lang basta kuha kuha yung tawag dito yung magbabaya din kayo magre-rent kasi para din sa ating mga kababayan saka bago kayo pumasok dito magkakaroon kayo ng tour guide dito kasi dadaan kayo ng barangay tingnan nyo mga guys oh. di oh, diba sobrang ganda oh Ayan. Mga ano naliligo. Ay Baba tayo. At punta naman tayo doon sa kabila. Baba Kalagitnaan pa lang tayo mga guys ang papuntang tinipak. Kaya ito nakikita nyo. Sobrang dami yung pumupunta rito. Yan mo mga naliligod doon sa kabila. Yeah. Yan. mga guys, uh, hindi mo na tayo gumiritso doon sa tinipak. Ang ginawa mo na, nalulutong mo na ng pagkain ko. Ito yung pang ko sa silag sa para makapagsaing ako. Pagpuy na kagad O oh, yan o oh. na yan yung bag ko Sinap yung ulam ko Ayan May bigas kasi kanila nagkala mo salaw, Hindi ko maubos yung aking ulam Malaki kasi Ayan. May uli pa akong dala Ayan mag-aapoy na Ayan. Dito mo na magtambay muna sa papalun Ayan lang ay yung tinipak poles Ah, oh, sinipak na yan dyan nandiyan lang yan dito ang sa kabila punta doon kaya nandito lang tayo sa pinakabukana nya ayan kakain muna ako bago uh, pumunta doon okay guys uh, kamaya may, naman kaya mga guys uh, kumain na ako kain tayo sirapya yung ulam ko nalungtok na kasi ako ayan o oh. Ito so, yung ko. Kapya, kain tayo. Ayan. Bago tayo pumunta kum doon sa tinipak, kain muna tayo. Para may siya mga guys. Tara, kain tayo. E mga guys, uh, alis na ako. Pupunta na, uh, na oh. tayo doon sa tinipak. Para may tawin na rin. Kakain na rin tayo. Mamaya ipakita ko rin sa inyo yung uh, ko sinu ng tubig dito na inumin. Mineral siya. Sarap. mga ah, guys sa ah, lalakad na tayo rito oh. dyan ako nagluto oh. ayan <coughs> ayan mga guys yung kinuha ko ng tubig dyan oh. masarap Ngayon kukuha ulit ako ng tubig para baonin ko doon sa paglalakad. So mga guys, so oh, dyan ang nagkaling ng tubig. Kaya dito tayo magkawa ng pan. Inumin. Napakalamig yung tubig dito mga guys. Oh, ayan oh. Takuan na tayo namin. May baon naman tayo paglakad papunta doon sa Tinipak. Bawal dito maligo. Saka Kumal basta ang hindi bawal dito yung uminom ng tubig, Ito na nakakuha namin ko para may baon naman ako paglalakad. Kasi ayan dyan natural ang tubig yan guys galing sa bundok talaga. Bukal yan doon galing doon sa bundok. Taas. Alat sama nyo na oh. ako. yan mga guys oh Yung mga kabundukan dito oh, Ayan. Grabe. So, sobrang ganda. lakad tayo dito para makita natin sa inyo sobrang ganda ang ganda ng view lalaki ng bundok Dito may nagka-camping din dito. Ito so, pwede na kayo rito papahinga muna. Pwede naman kayo kumain dito sa kabila. Ito yung mga tour guide. Dito sila. Dito na napahinga mo na ako kasi natatapos ko lang kumain.